Kullu man a'rada an dinillah. Sino man tumalikod sa relihiyon ni Allah Ta'ala, kumpletong pagtalikod talaga, one hundred percent tinalikuran mo, hindi ka nag-aaral, hindi mo sinasabuhay, at wala kang pakialam talaga. Hindi ka nag-aaral, hindi mo sinasabuhay, wala, walang wala talaga. Ulikat ang Islam ay kanya nang tinanggal yung hinubad yung Islam sa kanyang sarili. Ibig sabihin, labas na siya sa Islam. Kasi bakit? Sabi ng Allah Ta'ala, وَمَنْ أَظْلَمْ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ. Sino pa ba? Meron pa bang mas makasalanan sa isang tao na kung saan dhukkira bi ayati rabbi, kasi pinapaalalahanan siya, tinuturuan siya, pinapaalalahanan siya. Thumma a'rada anha, pero tumalikod siya, wala siyang pakialam. Inna minal mujrimina muntaqimun. Tinutukoy dito na wala talaga siyang pakialam sa Islam. Andito yung masjid, hindi nagsasala. Ramadan, walang fasting. May sala, hindi nagsasala. As in, wala. Pangalan na lang yung nakasabit sa kanya. Si Abdullah na lang yung pangalan niya. O kaya sabi niya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah, pero wala. Walang sala, walang Ramadan, walang fasting, wala lahat. Ay labas na sa Islam. Tama? Nakuha na yung one hundred percent talaga na iniwan niya. Eh, papaano naman, Ustad? Ang isang tao nagsasala siya, pero hindi nagmadrasa, nag-fasting siya, hindi siya nag-aaral. Pag Ramadan, fasting, kapag sala, nagsala, pero walang pakialam, yun lang ang buhay niya. Muslim yun. Nagsasala, nag-fasting, gumagawa ng kasalanan, nag-iibada, Muslim yun. Ang tinutukoy dito, yung talagang patapon na yung buhay. Yun ay labas na siya sa Islam.